Pangyarihan at maawaing Diyos, ikaw ang pinagmumulan ng lahat ng kapangyarihan at kabutihan. Kami ay lumalapit sa iyo ng may kababaang loob at hinihiling ang iyong banal na pamamagitan sa pagpapatupad ng 2023 halalang barangay at sangguniang kabataan. Naway ang araw na ito ay maging isang pagkakatoon para sa amin, na yakapin ang aming pagkakaiba, at maging sagisag ng kolektibong pangako sa demokrasya. Naway magkaroon ng pagkakaisa at pagtutulungan ang mga namumuno sa Komisyon ng Halalan, mga lupong elektoral, mga botante, mga tagamasid ng halalan, at ang lahat ng iba pang kalahok sa prosesong ito. Bigyan mo kami ng pangunawa at karunungan sa pagpili ng mga mamumunong nakikinig sa iyong mga salita at nabubuhay ayon sa iyong pag-ibig. Kami ay iyong pagpalain, gabayan at ingatan sa anumang panganib at karahasan habang ginagampanan ng aming kanya-kanyang tungkulin at responsibilidad ng may integridad, respeto at tunay na hangaring tiyakin ang isang patas, tapat, maayos at mapayapang halalang barangay at sangguniang kabataan. Naway maging bunga ng aming kolektibong pagsisikap ang kalooban ng mga mamamayan at naway ang iyong banal na katarungan ang siyang manamit. Ito ang aming hiling sa iyong dakilang pangalan. Amen.